Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, tagumpay na ipinagdiwang ng Ballet Manila ang kanilang ikatatlumpung anibersaryo ng pagpapamalas ng husay sa mundo ng ballet dancing sa Pilipinas. Ang mga detalye panoorin sa The Better News Report na ito. Ipinagdiriwang ngayon ng Ballet Manila ang kanilang ikatlong dekadang pamamayagpag sa makulay na mundo ng ballet dance sa world stage. At bilang bahagi ng kanilang selebrasyon, ipinatikim na nito ang tatlo sa kanilang mahuhusay na classical production ngayong The Pearl Year na talaga nga namang dapat abangan. Ang naging kaganapan, panoorin sa The Better News Report na ito. Ipinagdiwang ng Ballet Manila ang kanilang ikatatlumpung anibersaryo ng pagpapamalas ng husay sa pagkukwento gamit ang pagsasayaw. Sa pagsisimula ng programa, ibinahagi ng prima ballerina star, C E O at Artistic Director ng Ballet Manila na si Lisa Macuja Elizalde ang naging journey ng kumpanya nang magsimula ito.
We were only twelve dancers in the company, ten very young dancers, and myself and Osias Barroso as principal dancers. We uh, were led by our first artistic director, the late Eric V. Cruz. We were idealistic, maybe a bit naive, and at the same time very hopeful. And that hope, that idealism, has continued over the last thirty years to keep us true to our mission of bringing ballet to the people and more people to the ballet.
Aniya, sa kabila ng mga naging hamon sa loob ng tatlumpung taon ay naging matagumpay ito dahil sa dedikasyon, puso at disiplina ng mga taong bumubuo ng kumpanya.
Sa eksklusibong panayam naman ng D Z R H T V sa Prima Ballerina Star, sinabi nitong malayo na ang nararating ng Ballet Manila sa kasalukuyan at patuloy pa rin itong namamayagpag hindi lang sa bansa kundi maging sa world stage.
Last year, yung reach namin at saka yung just the sheer amount of performances that we did, the world premiere of Florante at Laura, the we went to Kuala Lumpur, we went to Taiwan, we went to uh, Jakarta, we had two full-length ballets, uh, two original Filipino ballets. Talagang punong-puno ang schedule namin. I, it's not just the, the biggest ballet company because we have more than fifty members, uh, mem- more than fifty dancers, but we are also the most prolific and we are also the strongest ballet company, lalo na sa pagsasayaw ng mga classical na ballet.
Ngayon ngang The Pearl Year, inanunsyo na rin ng Ballet Manila ang tatlo pang world-class na classical ballet performances. Una na riyan ang The Pearl Gala na maaari nang mapanood sa susunod na buwan, tampok ang Paquita na nagpapakita ng husay ng Corps de Ballet kung saan nakilala ang Ballet Manila. Ang Bloom na isang neoclassical piece na highlight naman ang Asian traditions. At huli ay ang world premiere ng Pearls na pinakabago at orihinal na likha ng Prima Ballerina Star, binuo para mismo sa mga mananayaw ng Ballet Manila na tulad ng isang perlas, ang husay ay hinulma rin ng panahon.
Yung pag, pag-develop ng isang dancer as a performing artist, it's, it starts with a lot of training and then experience and then the experience of dancing different roles. So that's why inahila, in, inahilan tulad ko yung, yung Pearls sa dance niya. Yun. So that's why Pearl Year at saka meron kaming ballet, bagong ballet na ang pangalan ay Pearls.
Samantala, mapapanood naman sa May thirty, thirty-one at June one ang Swan Lake at ang Don Quixote naman ay sa August twenty-two hanggang twenty-four. Tampok ang ilan sa mga mahuhusay na international ballet dancers.
So sana panoorin po ninyo, uh, pumunta po kayo sa Aliw Theater and you can get your tickets at ticketworld dot com dot p h. Uh, ma- pumunta po kayo, masaya, maganda, and I hope to see you at the ballet.
Mula dito sa Shangri-La Plaza, ito si ROVHIC Manuel ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas. Good news naman para sa mga benepisyaryo ng PhilHealth. Tinaasan na kasi nito ang benepisyo na ibibigay sa mga pasyenteng tatamaan ng dengue sa Pilipinas. Ang iba pang detalye, alamin sa report ni Rose Babiera.
Ibinalita ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na tinaasan na nito ang benefit package para sa mga tatamaan ng dengue. Sa abiso ng Department of Health, mula sa dating sixteen thousand na rate para sa mga severe dengue, umaabot na sa forty-seven thousand ang covered ng PhilHealth sa pagpapaospital dahil dito. Gayun din, tumaas sa nineteen thousand five hundred ang coverage para sa mild dengue mula sa dating ten thousand pesos. Ayon sa kagawaran, ang bagong package na ito para sa dengue ay kabilang sa mga pinabuting serbisyo, alinsunod sa kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasabay nito, paalala ni PhilHealth Chief Edwin Mercado, libre ang konsulta package ng state insurer para sa mga miyembro nito. Kaya kung sakaling makaranas ng maagang sintomas, pinayuhan ng PhilHealth ang publiko na agad magpasuri. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isinapubliko na ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang kanilang bagong Welfare Development Model para sa pamilyang Pilipino. Ang mga dapat nating malaman tungkol sa modelong tinatawag na pamilya sa Bagong Pilipinas, ihahatid yan ni Mili Borja.
Inilunsad ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang bagong Rights-Based and Family-Oriented Development Model para sa mga pamilyang Pilipino sa pagdiriwang ng ikapitungput apat anibersaryo ng ahensya. Ang modelong tinatawag na Pamilya sa Bagong Pilipinas ay magtatampok ng mga transisyon ng buhay pamilya sa iba't ibang stage, kung saan sasaklawin din ang ekonomiko, sosyal at kultural na suporta upang matulungan ang mga pamilya ng Pilipino na magtagumpay habang naaabot ang kanilang mga layunin. Bilang simula ng modelong ito, magkakaroon ng paglulunsad ng Pamilya sa Bagong Pilipinas Compendium na magpapakita ng mga programa at serbisyo batay sa mga transisyon ng buhay ng pamilya at life cycle approach. Ang compendium ay magkakaroon ng tatlong component: bagong pamilyang Pilipino, bumabangon sa gitna ng mga hamon, at maunlad at matatag na pamilya. Ang modelong ito ay magiging pangunahing estratehiya ng pamahalaan para sa pagpapaunlad ng mga pamilya sa pamamagitan ng social protection programs at pagtatag ng viable community structures. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, umarangkada na ang rollout ng unang batch ng murang N F A rice sa Metro Manila bilang tugon sa deklarasyon ng Food Security Emergency ng Agriculture Department. Ang mga detalye pa tinutukan ni Edwin Duque.
Ngayong umaga ang uh, ceremonial turnover ng uh, N F A Rice kaugnay pa rin ng uh, release of N F A Rice due to food security emergency. Dumating si San Juan Mayor Francis Zamora, Camarines Sur Congressman L A. Villafuerte, Department of Agriculture Francis Tiu Laurel at iba pang opisyal ng lokal at national government dito sa Valenzuela. Nasa L G Us ang uh, kabilang sa mga makakatanggap ng uh, bigas mula sa murang presyo ng uh, N F A kung saan ay uh, ngayong umaga ang pinaka main event dito sa lungsod ng uh, Valenzuela. Matandang ngayong uh, umaga rin umarangkada ang rollout ng uh, N F A rice sa mga L G Us sa buong uh, Metro Manila. Ayon kay uh, D A Secretary Francisco Tiu Laurel, ito ang unang uh, batch ng uh, bigas ng N F A na ilalabas at dalhin ito sa Food Terminal Incorporation sa F T I. Unang nagpahayag na bibili ng uh, bigas si San Juan Mayor Francis Zamora at uh, CamSur Congressman L. Villafuerte, kabilang sa mga probinsya ng Cavite, Taytay, Cainta, Batangas, Calamba, San Jose, Occidental, Galapan, Oriental Mindoro, Puerto Princesa at marami pang iba ang uh, nagpasabing sila ay bibili ng uh, murang uh, bigas. Kinumpirma rin ni uh, D A Secretary Tiu na maaaring uh, makabili ng bigas ang L G Us sa pamamagitan ng pakikipag-M O A sa F T I. Maaari nilang ibenta ang uh, bigas ng hanggang isang kilo bawat uh, pamilya. Pinayuhan ni Tiu ang mga maka, nagmagbebenta sa merkado na i-monitor upang hindi makapagsamantala o makapatong ng presyo ng bigas. Sa ngayon, anya ay uh, merong stock na three hundred thousand tonelada ng bigas at uh, magtutuloy-tuloy ang kanilang pagbili sa mga magsasaka kung kinakailangan para matugunan ang supply ng bigas. Para sa M B C T V Network News, ako sa R S twenty-three. Edwin Duque nagulat sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Puspusan na ang pamamahagi ng Department of Education o DepEd ng higit sa animnapu't dalawang libong mga laptops at smart T V packages sa mga paaralan sa bansa. Ito ay upang isulong ang digitalization sa sektor ng edukasyon sa bansa. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Sisimulan na ng Department of Education o DepEd ang pamamahagi ng mahigit sixty-two thousand na laptops at smart T V packages sa iba't ibang mga paaralan sa bansa. Ayon sa DepEd, ang naturang mga laptop at smart T V packages ay nagkakahalaga ng one point eight billion pesos. Kabilang sa mga rehiyon na makatatanggap ng mataas na alokasyon ng I C T equipment ay ang Region four A o Calabarzon, Region six at Region eight. Ayon pa sa kagawaran, bahagi ito ng kanilang computerization program kung saan nais nila na magkaroon ng computer labs ang bawat paaralan sa Pilipinas na mapakikinabangan ng mga mag-aaral. Hanggang noong February four, isinagawa ng DepEd ang early procurement activities para sa twenty-three thousand six hundred fourteen Smart T V packages, thirty-three thousand five hundred thirty-nine laptops para sa mga guro at five thousand three hundred twenty-eight laptops para sa non-teaching personnel. Nagpapatuloy ang rollout sa kabila ng ten billion pesos na budget cut sa kagawaran. Samantala, nakikipag-ugnayan na rin ng DepEd sa Department of Finance para maibalik ang pondo at matiyak na hindi maaantala ang implementasyon ng digital initiatives nito. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, maaari nang magamit ng mga residente o turista sa Baguio City ang isang online application software na makatutulong upang matukoy ang lagay ng trapiko at parking area sa lalawigan. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Inilunsad ng Baguio City Police Office ang B C P O View Baguio na isang online application software na makakatulong sa publiko na alamin ang kasalukuyang lagay ng kalsada, trapiko at parking. Ayon kay B C P O Director Colonel Ruel Tagel, ang naturang app ay magbibigay ng kasalukuyang sitwasyon ng trapiko sa Central Business District at iba pang parking areas. Magbibigay din daw ito ng kaalaman para sa publiko na makatulong sa kanilang pagdedesisyon sa kung anong mga ruta ang kanilang maaaring daanan, maging ang paggamit ng public transport. Kasama rin sa features ng app ang estimated number ng mga tao sa isang particular destination spot na makatutulong din sa pag-schedule ng pagbisita ng mga turista. Ang B C P O View Baguio ay binuo ng mga personnel ng B C P O na layo mas mamanage at makontrol ang traffic sa isa sa mga dinadayong lugar sa bansa. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita ay pinakilala na ng isang international award-giving body ang mga nangunang Pinoy engineers at architects sa Middle East sa katatapos lang na Middle East Awards twenty twenty-five. Ang mga detalye ihahatid ni James Galange.
Inilabas na ang listahan ng mga nangungunang engineer at architect sa Middle East ng International Award-Giving Body at media na Filipino Times Watchlist sa ginanap na Middle East Awards twenty twenty-five. Dito ay pinakilalang nasa isang daan dalawampu't anim na Filipino professionals na nagbigay ng kanilang natatanging kontribusyon sa kanilang larangan at natulong sa nasabing rehiyon. Ayon kay Alfonso Ferdinand Ver, Philippine Ambassador to the United Arab Emirates, layo nito na magbukas ang mas maraming oportunidad at magbigay inspirasyon sa ating mga kababayan upang patuloy na magpursige at magtagumpay sa kani-kanilang larangan. Gayon din ang Philippine Ambassador to the Sultanate of Oman nang bigyang pugay din nito ang natatanging commitment ng mga Pilipinong manggagawa sa nasabing rehiyon sa integridad, profesionalismo, katatagan at inobasyon. Samantala, kabilang rin sa mga ginawaran sa nasabing event ay mga natatanging engineer at architect rin mula naman sa mga bansang Bahrain, Oman, Qatar at Saudi Arabia. Ang Filipino Times Watchlist ay isa sa mga kilalang international Filipino news media at marketing agency. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Target ng Philippine Olympic Committee na makalikom ng pondo para sa men's curling team. Yan ay kasunod ng makasaysayang gold medal finish ng National sa ninth Asian Winter Games na ginanap sa Harbin, China. Para sa balitang sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Magsisikap ang Philippine Olympic Committee o P O C na makahanap ng pinansyal na suporta para sa National Men's Curling Team matapos ang kanilang makasaysayang pagkamit ng ginto sa ninth Asian Winter Games sa Harbin, China. Ito ang unang ginto ng Pilipinas at ng isang bansa sa Southeast Asia sa naturang quadrennial game. Ang team ay binubuo ng magkapatid na si Enrico Gabriel at Mark Angelo Pfister, Christian Patrick Holler, Alan Bitfrier, at Benjo Delarmente. Tinalo nila ang South Korea sa five three na score sa finals noong February fourteen. Sinabi ni P O C Chair Abraham Tolentino sa media presentation ng team na hindi biro ang naging sariling gastos ng national team. Kaya naman talagang kinailangan nila ng pinansyal na suporta upang magpatuloy ang kanilang tagumpay patungong Milano Cortina Winter Olympic Games. Samantala, makatatanggap ang team ng two million pesos na incentive base sa Republic Act one zero six nine nine o ang Expanded Sports Benefits and Incentives Act. Tinalo ng Pilipinas ang world number ten Japan sa ten four na score sa qualification round at ang number seventeen na China with seven six score sa semifinals. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, The Better News naman tayo sa mundo ng showbiz. M M F F movie ni Vice Ganda at documentary ng S B nineteen ipalalabas sa Osaka Asian Film Festival twenty twenty-five. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Kabilang ang pelikulang And the Breadwinner Is ni Vice Ganda at pagtatag documentary ng P-Pop Kings S B nineteen sa mga ipapalabas sa twentieth Osaka Asian Film Festival sa Japan. Magunita na ang And the Breadwinner Is mula sa direksyon ni Jun Robles Lana, ang top grossing film noong fiftieth M M F F. Tumabo ito sa takilya ng higit four hundred million pesos batay sa huling ulat noong Enero. At kamakailan nga lang din, humakot ng tatlong parangal sa Platinum Stallion Media Awards ang Comedy Drama, kung saan nasungkit ito ang Film of the Year, Best Film Artist at Film Director of the Year. Samantala, Agosto naman noong nakaraang taon ang ilabas ang S B nineteen Pagtatag The Documentary. Special thanks to eighteen of fans ng Mahalima dahil hawak nito ang titulo bilang highest grossing Filipino documentary film. Sa ngayon, abala ang limang miyembro ng grupo sa kanilang Simula at Wakas World Tour na aarangkada sa Mayo. Nakatakdang ganapin ang Osaka Asian Film Festival sa darating na Marso. Para sa D Z R H T V, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po muli tayo bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, wag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.